So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. Once again, Linyada ng Mamay and muli po tayong sasagot sa mga katanungan ng ating mga subscribers sa comment section. Kaya mga kamanok, if ever na meron kayong gustong malaman, gustong itanong, gustong bigyan ng linaw tungkol sa pagmamanok, nandito po ako at makakaasa po kayo mga kamanok. Nasasagutin ko po kayo abot ng aking makakaya. Basta alam ko po, bibigyan ko po kayo ng kasagutan base sa aking experience, base sa aking nalalaman. Okay? So, wag natin ito masyadong patagalin. Alam ko napakarami ng katanungan sa comment section. Tingnan nyo naman mga kamanok, napakarami niyan. At isa-isa yan, sasagutin natin para po yan sa inyo. Okay? So, unang katanungan natin galing kay Wilkins Cruz. Ayan, mega shout out sa iyo, Wilkins. Ito yung katanungan niya, pwede bang ipakain yung Jackie Oats na lumulutang pag binababad? Okay? Actually, pag nagbababad po ako, hindi po talaga maiiwasan na merong lumulutang na fibers or yung parang mga balat-balat o yung magagaan na piraso ng Jackie Oats. So, po pwede pong hindi alisin kasi po na-ferment naman yon, po pwede rin naman po yung alisin. Kasi po, mas gusto natin yung mga quality oats na mai-ferment. Okay? So, ako dito, mga kamanok, hindi ko na po yun inaalis eh. Na-ferment din naman yon. And pag ibinigay natin yun sa manok, hindi naman po makakasagabal sa kanilang kalusugan eh. Okay? Kung meron man yung nutrients, sabihin na natin konti, pero meron pa rin. So ako, hindi ko na po yun inaalis. Okay? Pagtagal po ng araw, yun po ay makikita ko na ferment din po yun. Kaya po para sa akin, kung merong lumulutang na ganon, hindi ko na po inaalis. Pero pwede nyo naman pong alisin yon kung gusto nyo lang po mga kamanok. Okay? So Wilkins, sana nasagot ko yung katanungan mo. Ano? Ito naman galing kay Marvin Solana. Ayan. So, Idol, may manok akong angat-angat yung pakpak. Ano po ba ang dapat gawin? Salamat, Idol. Sana mapansin. Actually, yung sinasabi niyang angat-angat ang pakpak, hindi ko ma-imagine kung ano to eh. Kung yung bang balahibo dito sa kanilang pulok, o kaya yung mismong bagwis. Kung nakaangat-angat na ganun, baka mamaya kulang lang sa paligo yung manok. O baka naman yung mga barinahan na pakpak, yung tumutubo na pabaliktad. Okay, pwede po yung tawaging angat-angat o kung ano pa man. Kung ano pa man yun mga kamanok, huwag niyo na po masyadong pansinin. May mga tumutubo kasing mga balahibo talaga na taliwas sa talagang main feathers ng manok. O kaya naman, kung dito naman yung angat-angat, possible hindi lang po sila naliliguan ng ng regular. Okay? So paliguan nyo po ng regular para po yung balahibo nila is maging shiny, maging maayos, maging healthy ulit yung groom, para maging smooth. Okay, baka kulang lang sa paligo, idol. Okay? So, sagutin ulit natin ang iba pang katanungan dito. Ayan, galing kay Buboy. Ayan, so dapat brother, hindi umiitim ang tubig habang tumatagal. Okay? So, ang fermentation po ng Jackie Oats, kapag po umiitim ang tubig, possible magabok yung Jackie Oats na inyong ibinabad, hindi nyo nahugasan. Okay? Pero saka lang naman siya umiitim pag tumatagal na talaga ng matagal. Pero kung halimbawa mga ano pa lang, 2 linggo, isang buwan, okay pa rin naman yan. As long as yellow, golden yellow pa rin yung oats, okay pa rin po mga kamanok. Dapat kasi ang magiging tubig niyan is maputi-puti. Okay? So, kung medyo umiitim po yung tubig, pwede pa rin naman niyang ibigay. Hindi naman niya nakaka-contaminate sa ating mga alaga. So, makakatulong pa rin yan sa kanilang pangangatawan. Okay? So, next, galing kay Mark Manalo. Ayan. Idol, tanong lang po, ang paghahalo ba ng Jackie Oats sa pagkain, pwede po ba sa umaga at hapon? Salamat po. Yes po, yan po talaga ang tamamang pagbibigay. Every meal, naghahalo po tayo ng 10% of fermented Jackie Oats sa ating mga alaga. Umaga at hapon, o kaya naman kung isang beses ka lang magbigay ng pagkain, hinahaluan pa rin po natin. So, i-feel nyo rin po yung inyong mga alaga. Kung sa tingin ninyo, baka mamaya masobrang sagaan, eh bawasan nyo po ang dami ng fermented Jackie Oats na inihahalo ninyo. Baka kasi yung iba natin diyang mga subscribers, mga newbies, hindi na po nila ika nga kinakalculate kung gaano karami yung ibinibigay na fermented Jackie Oats. Baka mamaya napapasobra yung bigay, so baka naman mapasobra ang gaan. Pag naman napasobra ang gaan mga kamanok, eh para sa akin, hindi rin po ganun kaganda. Kaya po hanggat maaari, 10% sa 10 manok mga kamanok, 9 na takal ng patuka, isang takal ng fermented Jackie Oats. Tama na po yung ganong klase ng mixture para sa ating mga manok. Okay? So next, hanap ulit tayo ng katanungan dito. Ito galing kay Tingge Vencan. Ayan. So, idol, pasagot naman po ng tanong ko sa iyo. Yung binabad ko na Jackie Oats, habang tumatagal yung tubig niya, parang nangingitim. Okay pa kaya ito, Idol PJ? Okay, so ang daming nagtatanong sa fermented Jackie Oats. Pwede pa rin po yan mga kamanok as long as golden yellow po yung oats, wala pong problema. Sa susunod na nga lang po ninyong pagbababad, hugasan nyo po yung Jackie Oats. Baka po kasi magabok eh. Diyan po nanggagaling yung maitim na tubig katagalan. Okay? So, sana ay nasagot ko po, ano? So, next, Galing kay ST, ano to? Steve Rivry. Ayan, so good day sir. May tanong po ako, may 2 months po akong manok na sisiw at nakitaan ko sila ng may mga pula sa dumi nila. So, binigyan ko agad siya ng Sulfur QR. Tapos after 2 days, sinipon naman sila. Pwede ko pa rin ba silang bigyan ng gamot? Baka kasi ma-overdose antibiotic. At ano po ang gamot ang maaaring ibigay sa kanila kung sakali? Salamat po. Okay, so pag mga red droppings, so intestinal problem po yun. Pag sinabing yellowish, greenish, reddish, whitish droppings, lahat po yun ay sa bituka. Problema po sa bituka, intestinal problem po yun. Tapos sabi mo nga, after 2 days, sinipon naman. Okay, pagka ganun mga kamanok, i-observe mo yung manok. Kung siya ba ay nanghihina, kung siya ba ay dapat bigyan ng antibiotic o kung ano. For example, halimbawa, sinisipon siya at talagang grabe yung kanyang sipon, unahin mo munang bigyan ng antibiotic para sa sipon. Kasi yung manok, hindi siya makakahinga ng maayos eh. Okay, nabigyan mo naman na siya ng antibiotic, yung para sa intestinal problem noong last days. So ngayon naman, doon ka naman sa antibiotic para sa sipon. Okay, para naman makapahinga rin yung manok doon sa antibiotic na ibinibigay mo nung una. So, ideklag mo muna kaagad yung ilong para po mas mabilis ang gamutan, para po wala na pong nakabara sa kanilang mga airways. Kasi po kaya po nagtatagal mga kamanok ang paggaling o ang pag-heal ng ating mga alaga pagdating dyan sa mga respiratory diseases, kagaya ng sipon, pisik at halak, barado po yung mga airways. Yung mga airways po na yun mga kamanok, pag barado po yun, unti-unti pa po yun o utay-utay pa po yung tinutunaw ng antibiotic na ating ibinibigay. So kaya po tayo nagbibigay ng 3 to 5 days or 5 to 7 days na antibiotic kasi nga po, hindi po ganun na kaagad natutunaw yung mga mucolytic particles sa mga airways ng ating mga manok. Kaya po minsan yung ibang mga antibiotic, nawawala na po ng bisa, hindi pa po natutunaw. Kaya po dapat araw-araw ang pagbibigay ng antibiotic. So kung ako sa'yo, gamutin mo muna yung sipon ng manok kasi possible, dyan siya manghihina, dyan siya may stress. Okay, make sure declog muna natin yung mga airways para po madali ang gamutan. Then observe mo rin kamanok yung droppings ng manok, kung ganun pa rin ba o ano. Okay, para sa ganun naman ay mabigyan mo rin after ng paggamot sa sipon ng antibiotic kaagad para doon sa intestinal problem. Pero bibihira naman yun eh, bibihirang magsabay yung respiratory tsaka intestinal problem. Minsan kasi, pag may problema sa intestinal, wala naman po silang sipon. Kaya po minsan yung iba na nahahassle mag-identify ng sakit. Sabihin nila, ay wala namang sipon. Bakit nanghihina? Wala namang halak. Bakit nanghihina? Hindi nila alam, meron palang problema sa intestinal tract nila. Kaya po sila ay nahihirapang mag-identify ng sakit nung isang manok. Okay? So sana nasagot ko ng maayos yung katanungan mo. So ito naman galing kay, hanap muna tayo. Galing kay Fighter Vlogs. Ayan. Tanong ko lang po, kamanok, ano po ang dapat gawin? May stag po kasi ako na puro grains lang at crack corn lamang ang kinakain. Ayaw kumain ng pellets. Napurga ko na din po ito at napaliguan. Patulong naman po kung anong dapat gawin. Okay? So, pagka dati may ganyan akong mga manok. Okay? So, syempre, sa tagal ko na rin sa industriya, nalalaman ko na rin kung anong mga dapat gawin. Kung may mga manok kayo na namimili ng pagkain, minsan baliktad eh. Grains lang ang kinakain, pellet iniiwan, o kaya pellet ang kinakain, grains ang iniiwan. So, kapag kaganyan mga kamanok, tama yung ginawa mo, pinupurga mo sila, pinapriming mo sila, ang dapat mong gawin dyan additional is i-fasting nyo po. So, after po ng priming, kaunti lang po ang ibigay ninyo sa umaga. Okay? Then sa hapon, i-fasting nyo po. Kinabukasan, tataas po ang appetite niyan. Ngayon, itataas nyo naman ngayon, itataas nyo naman ngayon ang dami noong pagkain na ayaw niyang tukain. Okay? Tapos ngayon, babawasan mo yung dami ng pagkain nila. For example, ganito. Sabi mo dito, ano nga ba yung sabi mo dito? Puro grains lang ang kanyang kinakain, ayaw niya ng pellet. So, after nyong i-priming, okay, kinabukasan ng umaga, konti lang ipakain po ninyo, mas damihan nyo po ang pellet. For example, halimbawa, ang gawin nyo lang, isang kutsara lang, pero mas marami yung pellet. Okay? So, ngayon, magtataka yung manok. Ah, nagugutom ako, pero ito lang yung pagkain. No choice siya. Kakainin niya yon. Tapos sa hapon, ipa-fasting ninyo. Ngayon, konti lang yung kanya kinain ng umaga, tapos nung hapon, wala siyang pagkain, tataas yung appetite. Okay? Kinabukasan ng umaga ulit, bibigyan mo na siya ngayon ng kalahating dami lang nung pagkain mo na ibinibigay. For example, 30 grams, 15 grams lang ang ibibigay mo, pero mas madami yung pellet. Para sa ganon, yung appetite mataas, hindi siya mamimili ng pagkain. Masusubukan niyang kainin yung pellet kasi yun lang talaga yung nandyan na nakahain sa kanya. Kaysa ipagpalit niya yung gutom na nararamdaman niya, kakainin niya yung kung anong pagkain na nandyan. At ganun ang gagawin mo kamanok. Bawasan mo lang yung dami ng pagkain hanggang sa ma-adapt niyang kainin yung mga pellets na ibinibigay mo sa kanya. Ganun lang kasimple mga kamanok. Okay, huwag ka lang mag-overfeed. Maganda kung may measurement ka ng pagkain para hindi ka naliligaw sa dami at konti ng pagkain ibinibigay mo. So sana makatulong kamanok. Ano? So mga kamanok, yun lang muna sa ngayon ang ating pag-usapan, ng ating maging topic. Sana kahit paano makatulong po sa mga sinagot ko dyan ng katanungan, mag-comment naman po kayo para sa ganon.
Ma-motivate pa ako na sumagot ng mas marami pang katanungan na kagaya ninyong nangangailangan. So, paano mga kamanok? Once again, this is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.